Manuping.
Pagi ang kasunod.
Pagi?
Pagi yun. Kasunod.
Manuping.
Dalawang manuping yun siguro.
Agmay.
Sana nagkapakurong ang agmay.
Para, para lang bisugo, no? Iniikot na gano'n yung ano? Kawil? Ha?
Ah, mga kanunoy.
Uh, mga kanonoy, oh. Ay, ang laking kanuping nito. Manuping, oh. Oh.
Ah.
Oh. Ay, mga kanonoy, oh.
Oh.
Oh. Diba? Grabe.
Alat.
Isa pa yun, oh. Yan yung isa pa. Manuping din yan. Hmm. Oh, manuping din yan, oh. Manuping yan. Manuping din yan.
Tigsa na naman siguro ito dito. Oh, tinirahan nila, katigsa niyan kay may fish finder sila eh.
Oo.
Hindi sila nagbitaw.
Ayun pa, mga kanonoy, nakikita nyo ba yun? Puti yan, oh. Isda yan.
Yan ang parang sa isip. Kilala, kilala.
Ano? Ano, ano na yun? Nakikita nyo, oh. Ayan na, mga kanonoy, oh. Oh. Ah! Laki.
Hindi ka tatali.
Yung pa, ano, oh. Ayan. Magkakasunod ata yan, oh. Manuping tong isang to, nasa unahan. Ayan, oh, manuping. Okay. Oh. Ayan. Ang buhay pa.
Eh.
Malaki to. Malaki to mga kanonoy. Manoping. Ayan o. Oh. Buhay pa. Ayan o. Oh. Ayan o mga kanonoy oh. Oh.
Ah.
Manoping. Oh, uh, so medyo maliit siguro to. Ayan yung isang yan.
Ano na? Pumunta na ako kala para mo papunta doon. Ah. Istos sa bahura. Tapos naabos.
Ay, ano pala. Bisugo pala. Napadaan lang ang bisugo. Napadaan lang.
Ganun lang sana ko no. Maganda.
Oo. Kanina kasi puro bisugo eh. Ano yan, bato? Bato na ba yan?
Putik.
Ah. Kala ko yung pambato natin.
Lapit ng bato.
Ah, ano na. Tayo ba yun? Yung sa ano na.
Ah.
Gubok. Ah, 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 ah. Ah. Ay, pa sagis eh. Sagis eh ba yung manoping?
Saan?
Ito? Sagis eh no?
Yan.
Manoping.
Ayun.
Ay, mga mag-umok man yung ano natin. Bisugo, tapos manoping na maliit. Bisugo mga lods. Tapos manoping.
Hindi natin ilagay yan sa banyera, ma. Kawala yan.
Oo.
Buhay.
Manoping. Oo. Manoping.
Wala dito.
Dito na lang oh. Oh, sige. Ano, mga lods oh, tingnan niyo. Itim puti yung ilalim. Bisugo muna.
Balastas.
<laughs> Ang commercial ng bisugo. Ay, bato na pala to.
Ah, mga lods, oh. Ayan, oh. Diba?
May, pa, may pahagi na naman.
Ay, pagi yan.
Eh, sabay na pagi. Kung binibili.
Bisugo tapos pagi.
Kung binibili lang sana yung pagi.
Pagi mga kanonoy. Bisugo tapos pagi. Papakawala natin yung pagi mga kanonoy kasi bawal. Bawal kunin yan.
Yes.
Ayan mga kanonoy, yung pagi yan.
Karami na kayo na pagi kaya. Sayang na kayo.
Kawala natin yan. Ayan mga kanonoy, ah. Nakawala namin yan. Bawal kasi yan mga kanonoy kunin. Nadadali tayo. Endangered species na yan eh. Ayan mga kanonoy. Nakita sa ilalim. Sana malaki. Sniper. Dalawang sunod yan, oh. Yan oh, sa ilalim, pinakailalim. Nakasunod mga kanonoy.
Dapat yan ka pala ako nakalangoy-langoy, no?
Ah, wala na, pating.
<laughs>
<laughs> Napagkadali sa'yo.
Dalawa, dalawa yung kinain niya, oh.
Ah, dinalawa pa talaga ang kawil.
Puro talaga na.
Talagang gutom na gutom ah.
Takaw.
Ay, pagi na naman siguro yan.
Hindi. Ah, ang masarap.
Ano yan? Pulpot?
Parang, parang gingaw.
Parang hagmay eh.
Gingaw nga ito.
Sige daw. Ay, malaki to mga kanonoy oh.
Yan, ganyan ang mga nahuli sa pangmalakihan.
Ay! Ah! Tignan nyo mga kanonoy.
Dito lang na. Oh, dito lang na sabitan sa kwan.
Ala! Sa may ano lang nasabitan, sa may batok.
Ah, nagharap ka.
Sa may batok lang sinabitan mga kanonoy. Nagharap lang siya oh.
Malalaki pa dito nahuli sa pangmalakihan ng ganito. Natitaw nga ito.
Sa ano? Diyan lang sa may batok mga kanonoy nasabitan oh.
Grabe ang paka.
Mga kanonoy, oh. Oh. Diba? Laki. Grabe laki.
Yan talaga kaya hanap.
<laughs> Mamaya ka. Grabe laki mga kanonoy. Oh. Oh.
Ito.
Laki talaga. Ito pa oh. Kaya mga kanonoy, oh, puting-puti yan oh, hanggang dun.
Mga kanuping.
Manuping, patay na. Oh, manuping. Manuping.
Hindi naman sa bago.
Namano sa bago, manuping. Oh, manuping ka. Buhay na mano. Sabi pa, hirapan sa paghila mga kanonoy oh, kasi nangangagat yan, ba ano ba yan, buhay. Yan oh.
Yan. Mungkin.
Kaya nakakagat ka yan. Bisugo na naman oh.
Sige na.
Liit lang. O, para sa Coast Guard. Uy, parang lumusot. Para sa Coast Guard. Ayun mga kanonoy oh. Ayun, yun, yun, yun. Parang bisugo lang din. Bisugo nga. Ay, hindi. Putian.
All.
Ay, pakol. Pakol. Alam niyo mga kanonoy, yung pakol, yung matigas na isda. Tapos, grabe kumagat ng ano yan. Grabe kumagat ng kawil yan. Putol talaga. Mga pakol na yan. Ang tibay kasi ng bunganga niyan.
Mungkin.
Yung ngipin niyan, kayang pumutol ng ano, ng alambre. Ito, ano kaya? Sniper. Ay, hindi. Ay, sniper nga. Sniper plus bato. Yung pamato namin.
Yan ano. Dalawang buya pa.
Dalawa pa, mahaba-haba pa yan.
Pag ganun lang. Sabit sa buya.
Talas ng ngipin nyo.
Ayan mga kanonoy. Manuping. Kitang kita. Magkasunod yan oh. Ayan oh. Ah, magkakasunod pala. Ayan oh. Oh. Manuping.
Tigas ng musa.
Mahirap din tanggalin eh.
Kanti na nga lang yung kuan. Wala pang tigas.
Oy, oy. Ayan. Ayan. Kasunod. Ayan mga kanonoy oh. Ayan. Ay, hagmay. Hagmay. Oh, hagmay. Oh. Hagmay. Ayan mga kanonoy oh. Ayan oh. Kitang kita. Parang dalawa ata. Dalawa yan, tatlo. Parang sniper ah. Ay, sniper nga. Sniper.
Maganda pala ito dito. Nagtubig sa bato.
Oo.
Ang ano? Ano makabanagan?
Ayan.
Mga tayo.
Nag-aarya ka rito kahit ikaw lang mag-isa?
Dito ko na ako ng limang banagan.
Ay, may banagan pala dito. Hmm. Sagisi oh. Sagisi.
Easy.
Ayan, sagisi nito, oo. Mga lods, oh. Ayan oh, mga kanonoy, oo. Eh. Sagisi.
Grabe tayo Ito kung pan. Ang ano-ano niya, grabe yan. Grabe talim pa sa laba yung dito niya, oh.
Yung sa gilid.
Mm. Pisngi niya, grabe talim.
Ay, hindi po na dapat pala yung hasangan. Pagka ginanon mo, yari kamay.
Ingat, ingatan mo lang sa wan. Dito niya, oh. Grabe talim yan.
Agmay. Agmay. Marunong na tayo mangilatis ng <laughs> isda, mga kanonoy. <laughs> Alam na natin yung mga pangalan.
Parang pagi na naman yung kaputi.
Yung nasa ilalim na yan? Pagi yan?
Oo.
Ah, nakakailang pagi na tayo ah.
Kita mo yung kita. Ah. Sa loob nga ito ito, grabe ito. Malaki yan na pagi, hindi ang basta na pagi. Iba yan kaysa kanina.
Iuwi kaya natin. <laughs> Ay, wag.
Sayang ang mga kawil. Hirap naman yan tanggalin kung tanggalin mo.
Sige na. Ah, matusok ka pa niyan. Agmay. Ay, mga kasama natin mga kanonoy. Oh. Ayan. Mga ano na yan. Oh. Yan. Yan yung mga ano natin. Kasama natin kanina.
Ang sabi, bagal nila.
<laughs> Pinapatayan kami. <laughs> Yan parang mga kanonoy. Oh. Ayan. Magulat yan yung pagka tinaas natin tong ano.
<laughs> Mas lamang pa sila sa laki.
Sniper. Sniper. Ay, hindi.
Kanuking.
Ano, okay.
Ha? Ah.
Oo. Oh. Anod-anod na lang yan sila eh. Bilis naman nila maghila. Temprano pa sila naghila.
Makakulat na, ina pa.
<laughs>
Mahina naman ang agos.
Yung mga kanonoy oh. Ayan oh. Oh. Oh.
Dalawa oh.
Dalawa.
Ah.
<laughs> Dalawa. Ta. Ginulpi talaga ang dalawa. Sagis ito, isang ito.
Hmm.
Ayan oh. Oh. Gise, ah, grabe. <laughs> Laki ng sagise, mga kanonoy.
Sabi siya, pamilya po taro, ginangat-angat pa.
Ah. <laughs> Kay bakit mo kami doon sa bisuguan? Mamo kayo isang ba... Agmay na yan ah.
Pwede lang sa lubo.
Manugin. Oy. So, oo nga eh. Puti eh. Ay. Ay. Agmay dito. Eh, oh, oh. Mga kanonoy. Laking hagmay. Ah, laking hagmay.
Dua. Hmm. Kala mo ah.
<laughs>
Ay, nasa pasailan.
Kagat. Kagat lang.
Pasailan?
Ito na sa taas yan. Ito ko na sa taas video. Hagmay ito. Oh. Diba?
Ano mo sa lalim to, sunod-sunod pa rin.
Ha?
Sunod-sunod.
Sunod-sunod? Sige. Tingnan niyo mga kanonoy. Bibidyohan natin sa ilalim yan dahil marami oh.
Ah, wala na pala.
Wala.
Ang mga huli namin mga idol, oh. Mga kanonoy. Ito isang banyera na, oh. Ano na eh.
Sobra pa.
Sobra pa. Sobra isang banyera yung huli namin ngayon mga kanonoy. Uy! Kinain na yung hagmay. Hindi na. Sa pusit na lang. Ano, kinain na ng pusit. Bisugo. Ah, buhay pa. Yung bisugo niya, no? Wala na. Bato na to eh. Wala pa. Wala pa yung buya. Ayun. Ayan mga kanono yung ano, oh. Yung kuha namin lahat. Ayan oh, isang banyera. Tapos ito pa mga ano, oh.
Yung pasakitan.
Sa ano, dito sa Langkapan ba to?
Hmm.
Tapos ito yung ano, oh, isang banyera. Tapos meron pa rito sa mga kitang mga kanonoy.
Maliliit lang ang ibabaw.
Oh. Yung sa ilalim yan, puro malalaki.
Maliit ano pa ibabaw.
Oo nga eh.
Wala na kaya ano.
Pero dito pa mga kanonoy, oh. Ayan pa oh. Marami pa yan oh. Diyan pa oh. Tapos dito pa. Yan mga kanonoy.
Huwag na natin buhatin.
Oh, mamaya.
Ha?
Mamaya. Ayan mga kanonoy, mga kuha namin. So yan mga kanonoy, sa mga hindi pa dyan nakaka-subscribe sa ating channel, sa uh, pakibisita ang aming channel mga kanonoy. Uh, i-hit nyo na rin mga kanonoy yung ano, notification bell para lagi tayong updated sa mga video na kamukha nito, yung mga fishing adventure natin.
Ikaw sila motor. Ha? Mura oy.
So ayun mga kanonoy, uh, see you na lang sa ano, sunod natin na adventure sa dagat.
Ang paghuram-huram siguro. Ha? Ah, kaya ano yun niya?
So ayan, see you mga kanonoy.
Gilugkat siguro yun.
Bye-bye.